So ayan, may paliwanag lang ako guys tungkol dito sa ating vacuum advancer. Kasi kapag halimbawa nakabili kayo ng vacuum advancer tapos hindi siya tugma doon sa inyong distributor, halimbawa ito, iba ang posisyon nitong arm na to. Meron kasi ako nakitang vlog nito na sabi pipihitin lang daw to. Kapag ka wala sa posisyon, pihitin lang daw to ng dahan-dahan para sumakto. Ngayon, ganito yan guys, hindi mo siya pwedeng pihitin. Kasi kapag pinihit mo to, nakadikit dito sa loob nito, nakadikit yung goma. Ito yan. Nakadikit siya, nakaipit dito yan. Ngayon, kapag pinihit mo to, mapupunit na to. So ito guys, ni-repair ko to, pinaltan ko siya ng interior. Bali, ito yung interior na pinalit natin. Nagtabas lang tayo. So ni-repair ko to kasi ito nga, nung binuksan ko, nakita ko ang loob, punit. Ayan siya, punit siya. So nangyayaring napupunit siya kasi nakadikit nga siya dyan. Once na pinihit natin to, once na pinihit natin, mapupunit na to. So yun ang nangyayari. So kaya guys, kapag ka nakabili kayo ng vacuum advancer, kung anong posisyon niya, ay wag nyo nang pipihitin. Ha? Wag nyo na itong pipihitin. Kung anong posisyon niya, ayan na talaga yon. Hindi nyo na pwedeng baguhin. Ito naman, kung ang iniisip nyo yung butas na to, walang problema yan kahit tumapat pa yan na ganyan sa pagtutornilyuhan yan. Kasi sa distributor ka magtutornilyo eh. Bali itong tornilyong ito, nakapatong pa to sa distributor. Ngayon, kung sakasakali man na hindi nagtugma at dito tumapat, okay lang din. Kasi ang lock lang naman to eh. Ito ang nilalock natin dito, ito. So kung maipit man to, okay lang. Kasi hindi naman po pwedeng maipit to, hindi yan makakagalaw. So halimbawa ito, natornilyuhan mo, mas mahaba tornilyo mo. Naipit mo yan, ayun, nakikita mo sa loob, naipit mo siya. Hindi makakagalaw yan. Kahit pa sabihin mong okay ang vacuum mo, kapag nahigpitan yan, hindi makakagalaw yung arm na to. So kaya okay lang kahit mawala siya sa posisyon, wag lang nating pihitin to. Bali, imbis na pihitin mo to, ito na lang ang pihitin mo. Tama? Ito na lang ang pihitin natin. Ha? Wag na itong arm na to. Yung mismong vacuum advancer ang ipuposisyon natin para tumugma yung kanyang arm
doon sa kanyang contact point kung saan doon nakakabit itong arm na ito sa loob ng distributor.
O, ayan ha. So, wag niyong pipihitin ito guys. Okay.